Yo mga kapotchee, magandang umaga sa atin lahat, no? So, pagke-claim tayo ng rola natin. Matagal na panahon tayong hindi nakapag-claim dito eh. So, open lang natin ang ating rola. Meron tayong naka-open dyan. Ayan. Sa ngayon, meron tayong 129 na rola. Tagal na yan. Nakita nyo. So, i-claim natin yan. Anyway, tingnan muna natin yung sa metamask natin. <clears throat> Buksan lang natin. Tagal tayo bago tayo nakapag-claim dito. Buwan na rin. Wait lang natin mga kapotchee. Ayan. Kung napapansin nyo na meron tayong 117 na rola, no? So, sa mga nagtatanong, kinakailangan naka-Polygon mainnet tayo. Eto, yan, pipiliin nyo yung Polygon mainnet. Okay? Para makita nyo yung rola nyo. So, punta tayo ng claim. Claim na natin tong 129 na to. So, address natin, wait lang natin. So, yun. Dapat tama yan. Ayan, ito yung address natin doon sa metamask. So, claim token. Wait lang natin. So, your token, 129, claim. Bakit failed? Nawala.